Aminin ko sa aking ina. Ah, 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 ah.
Manguma. Diyan ka to, Tek?
Diba?
Mano ka to?
Ligo.
Maligo sa suba. <laughs> Sabi ko makadto ka sa imong uma ka maguna ka dito. Meron ka naman to kuno uma.
Di kuya mo kadto sa uma kagapon sa nakadto ko sa kung uma nangatol ko.
Ano nga to? Kay ano lang to gali makiat-kiat lang to gali sa ano kadtuan ta karon. Di kay uma man gyapon natin kadtuan mo no.
Ayan na.
Ang aton nga farm, ara ang aton nga mga ka ano kakandingan. <laughs> Ang aton karabaw. <laughs>
Tata. Masunod lang ko.
Ay, sorry mga people oh. <laughs> Lagaw sa mga water. <laughs> Ano ka wala may payong kami na kaya.
Left or right?
Right. To the right.
Right.
May payong kami ya para hindi kami um, handa kami ulanan kami.
Right. Right.
May mga gadgets kami dan yung dala. That's the river.
Ulan.
The sound of the river. River dyan, oh.
Ulan di siya.
No.
Ano pisik sa akon?
Oh. Drang river, oh.
Truck na mga truck na. Kita namon ang truck.
This is the ano, no? Suba. Pupunta kami ng ilog. Ito yung daan papunta sa ilog sa amin. Sa baba namin dito. At saka ilog sa baba. So, ito yung legendary na daanan namin. Literally na daanan namin yung ilog. Papunta sa ilog namin. At time check is quarter to five in the afternoon.
Chinila! Ay, sapatos.
Uh, saka before meron yung mga flower doon, no?
Ay, maligo ko. Maligo ko?
Oh, ano, dito, doon ka lang, oh.
Saan?
Wag dyan kasi, ano, yun dyan, may buhaya dyan, oh.
Hali.
Ha?
Hali.
Pero ano lang din, okay lang. Ang mga legend, mga ligo. Common daw, common. Mm. Mm. Yung mga ano ng mga people. Dito sa dire sa may pangpang, para hindi mabasa sa ulan. May cave cave. Cave cave. Pasok-pasok natin dito yung bag. At tayo mag-swimming-swimming. Slipper? Ha? Medyas?
Eh, check natin yung Alatik.
Tama mo naman.
Kailog yan. Ayan, ilog yan guys.
Buaya na to.
Oh, malaking ilog. So, left and right.
May sopa niya mga ganun.
Oh, sundal. Pinagwardihan yung aming bag. Mainit guys. Basang-basa na ang aking lagi sa pawis. So, medyo dito lang tayo sa Taganas tayo guys, ah, para iwas disgrasya. Kasi malalim din guys na talaga yung ano ng tubig. Current. Hmm. Dito, ano, twenty years na ako punta dito. twenty years. So, maulan lang. Kami tayo maligo. Oh, tingnan mo yan yung tubig. Yan. Saan mo maligo?
Kaling guro may buhaya na di. Maligo ko din ko. Ah! Ah, basta ako medyas! Ako, paborito ko lang.
Let's go! Magandang mga legend. <laughs> Uh, So, ya pagka ang talaga lang na <laughs> naghimo sa iya swimming pool ya. Guys, this is our river, guys. Very dalom, and this is the way we swim before. <laughs> Wala na kami. It's night na.
Hulog ko.
And uh, it's very far pa ang aming lakarin, ha. So that's it. Ang aming swimming swimming na. Swimming, going home at we swim again sa baril. <laughs> So, now before the damo na siya a lot of wildflower, wild orchids. So, wala na. Nasa baha. So far, that's it. Let's go.
Ang korito.
So, puli ng mga ano no. That's it for today's video. At tayo ay maglakad-lakad. Ay, go, ah, ang ganda ng butterfly. Very big. So, puli ng mga legend. Ano naman butterfly. Kasopa, kasusunod yung sama ng butterfly. Kakadako. Gana siya sa amin nalagyan. Ginaguide niya nga nalagyan. <laughs> Hmm. So, ipakita ko sa inyo guys, no, yung daming ano dito. Nabuhay na mga turmeric. Lapad ng ano ng turmeric. Papakita ko. So, yun guys, oh. Yan yan dyan. Ay, hindi pala nakikita kasi nagpapayong kung umulan eh. Yan mga ano sa likod. Mga taniman ng turmeric. Ewan ko tinanim ba yan dyan o wild. Kasi wala namang nag-harvest. Kasi nga, nasa ilalim talaga siya ng ano. Naging flower na lang dyan. Yan. Yan. Naging flower lang siya. Maganda kasi yung flower ng turmeric. Let's see guys, oh. Ayan. Yan. Mahaba yan dito guys. Naging plantation na dito sa ilalim. Ayan. So, bye ilog. See you next time. Diyan. So, super. Saya ng experience naman. Naligo. Hmm. At, kahit nangitim na <laughs> ang balat ko, enjoy pa rin. So, ito turmeric yan guys. Yung dami. Ayan. Hanggang doon yan, naikot yan doon. Ito turmeric to dito. Pero na walang nag-harvest nga kasi. Cemetery yan sa taas. <laughs> Ano namin yan dyan guys. Naging wild lang siya. Yan. Nagiging wild na lang ito. Kasi nga walang nag-harvest. Yan. Cemetery kasi, old cemetery kasi dyan. Pero so far, matagal na walang naglilibing dyan. Kasi nga, bawal naman maglibing sa tabi ng ilog. Ng mga ninuno lang. Ng bata lang.
Siyempre mabaho na.
Wala namang nakatira dito, kaya hindi na mabaho. So, ayun, ito cemetery yan sa back.
Pero mga ano lang, sa lupa, konti lang yung nasa function. Kasi hindi nga allowed. Kasi malit ang space. Eh. Mm. Common area mo, Melo. Cemetery. Man, puro legend. Dulas. Man, sa imo panada, pag cemetery ka. Ako ni mamanon, kagulangan. So, ginabi ng mga legend. Kasi naligo-ligo pa sa tikya. Nadugay mag untat, paligo. Hindi pag siya nagkambal lagi ko gabi na tek. Hindi pag itani siya maguntat. Hindi mo to sila swimming pool. May pagkapot na may to daw. Kasya man siya mag-swimming-swimming siya eh. So, this is the legend story. <laughs> Ah, marami sa lagyan tayo nga dito mo kami pagi sa katuban ako. <laughs> Day. Ano man man agianan nga dito man mini magpagi sa katuban kaniha. Nga katol man kay tubo. So, legend no.
Lagi na pang bayaan niya to.
Common legend, dali ah, dandog na da.